Bukas pa yung due date ko, pero ngayon na sila naniningil dahil considered due na raw yung aking loan na nakuha doon sa aking O L A na nire-review. Okay? Linawin ko lang ha, review ito, hin-, review ito ng O L A. At hindi muna ako magdi-disclose o mag-i-expose ng mga O L A ngayon dahil under investigation talaga halos ninety percent nitong mga O L A. Alam nyo, medyo hindi ako pwede mag-open ngayon dahil mainit sila ngayong mga linggong ito, okay? Pero bago ang lahat ay maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Kung nagustuhan nyo at makatulong sa inyo, paki-like po, tapos share nyo na para magkaroon maraming ideya yung mga O L A victims. Tapos hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito o sa Usapang O L A. So yun nga, pakita ko lang sa inyo yung text kaninang umaga na ang aga-aga na high blood ako. Tatakpan ko lang muna yung O L A. Okay? Linawin ko ha, hindi ako pwede mag-open ngayon o mag-expose ng mga O L A na under investigation kasi nga iniimbestigahan. <laughs> At uh, para magkaroon din ng tawag doon, ng pribadong pag-iimbestiga ang kinauukulan. Ito ay sabi, "Good morning, this is Alex and I just want to inform you that today is your considered due dito sa blank and only specific product must pay. Kaya as early as possible, nagme-message na po ako for settlement. Nag-agree po kayo sa terms and condition ng apps na ito. So it means alam nyo po ang policy. Pasuyo na lang ng payment upang maiwasan ang penalty at pag-report sa inyo po. Nakamonitor ang head office around eight to nine P M. Salamat and God bless." Nagpa-God bless ka pa, demonyo ka naman. Okay. Ang aga, tingnan nyo ah, six thirty-eight A M. Ganyan kaaga. At bukas ang due date ko. Oo, alam ko, merong terms and conditions yung mga O L A na ito na pagkahaba-haba na hindi mo maintindihan dahil sa sobrang dami at English pa at ang gulo-gulo ng mga grammar nila. Pero, etong O L A na ito ay misleading yung ginawa sa akin. Okay? Dahil ang in-applyan ko, sinubukan ko, ay five thousand. Na nagulat ako na hindi ako na-approve doon. Pero meron daw product limit na meron akong credit limit na one thousand five hundred. Then, yung order limit ko raw is nasa seven hundred lang. Okay? Then, may dumating bigla na nasa four hundred ninety-six pesos. Na sinilip ko yung repayment details, ayun nga, tsaka lang lumitaw nung meron silang disburse sa akin na hindi ko naman naiintindihan kung bakit ganun kalaki yung binawas na processing fee o miscellaneous fee at kung ano mang fee o hidden charges yan. Okay?
Kaya nga ito yung sinasabi ko, no? Ito, iwasan nyo na tangkilikin itong mga O L A na ito. Tandaan niyo, ang masasabi ko lang, ang mga legit talaga ng mga O L A dyan ay ang Tala at ang Bilis lamang. Okay, then the rest, medyo napakaraming issue. Okay, tandaan nyo. Okay. And then, after that, nang sinilip ko, medyo sumagot ako dito eh. Sabi ko, paano magiging considered due? Eh, bukas pa. Pinipilit niya itong sagot na ito, nasabi nga niya, pakibasa raw at pakiintindi. Eh, hindi naman ako ganun katanga para hindi ko maintindihan yung considered due. Ibig sabihin niyan, ngayon nararapat. Ngayong araw na ito, nararapat bayaran. Di ba? Six days na nga lang nga kayo, eh gagawin niyo pang five days. Aba, lupit niyo naman. Pagkatapos pipilitin niyo, kailangan bayaran yung buong halaga na ibinigay ninyo for that uh, rest of the days, do for that few days. Diba? Biruin mo, eh, paano kung talagang bukas pa yung sahod? Diba? Kung talagang walang pera ngayon, ano yun? Sa loob ba ng uh, eight, ano, seven to eight to nine A M, kailangan makapaglagay ng pera, makapag-payment sa inyo sa loob ng isang oras. Eh, grabe yung taning ninyo, ano? Kaya kayo nirereklamo eh. Kaya ang dami reklamo sa inyo, sa totoo lang. Dahil sa mga ginagawa nyo ganyan. Mga maling pamamaraan ng pagpapautang. Unang-una, lilinawin ko rin ha, hindi ako galit, hindi ako against sa negosyong pagpapautang. Kasi ako man, nakakautang ako sa mga lending companies na legit, na pinupuntahan ko pa talaga yung mga opisina para lang makautang ako. Binibigay ko talaga lahat ng mga kaukulang dokumento para lang makautang at magkaroon ng credit sa uh, credit uh, score na maayos din sa mga nakaraan. Okay, ngayon, susubukan ko ngayon. Siyempre, pag nagkakaproblema, nakikipag-settle ako na maayos kung maayos kausap. Pero kung katulad nito, sabi ko nga, hindi ko babayaran to ngayon. Kasi nga bukas pa. Then, then, ang sabi niya, i-report niya na ako. Nasaan na yun? Wala tuloy. Yung re-report na raw nila ako sa legal action nung hapon, ito, good afternoon. Nakita na ng management na wala kayong balak magbayad. Asahan po natin na magkakaroon tayo ng legal action dahil sa ginagawa ninyong paglabag sa naging agreement ninyo sa isang online lending company. Tapos ayaw sabihin kung ano kayo. Pero alam ko naman kung ano online naniningil na yan. Pero ulitin ko ha, hindi muna ako mag-expose. Tapos, ang dami pa nila sinabi maghapon. Halos talagang same lang na sinasabi nila nagagawa raw na guguluhin daw nila yung oras ng trabaho ko, tatawagan daw nila lahat ng contacts ko, yung during work hours, kukulitin ako ng kukulitin, aabalahin nila ako. Tama ba yan? Yan ba yung sinasabi nyo na legit kayo? Rehistrado kayo sa S E C? Nag-comment na nga ako sa S E C, di pa ako nakapag-file ng complaint sa inyo eh. Isasama ko ito sa mga complaint, tapos pag-aaralan. Kasi yung mga O L A na, na kinomplain is under consolidation, investigation, iisa-isahin yung mga pinakatalamak na harassment sa mga O L A. Uh, talaga lahat yan, kumbaga, From the ups to higher to lower. Isa-isahin niya talaga ito, talagang kakalkalin na maigi. At uh, sinabi naman ng P A O C yan na talagang iisa-isahin nila kayo. At uh, maaaring may mga desisyon na ngayon ng uh, P A O C, ang S E C, ang P N P, uh, yung N T C na talagang sawatahin kayo ngayon. Pero sasabi ko sa inyo, I'm not against dyan sa mga lending company. Dahil negosyo naman talaga yan, kasama sa gobyerno yan, yung mga negosyo pagpapautang. Pero sana ayusin ninyo, hindi yung katulad nito. Mga ganitong klase ng mga paniningil, pagpapautang na ang labo ng mga pautang ninyo eh. Biruin mo, in-applyan ko five thousand. Bigla papadala nyo ko five hundred. Kulang-kulang five hundred, four hundred ninety-six exact, uh, exact amount. And then magugulat ako, may credit limit na one five. Ano yun? Ang gulo. Tapos seven hundred yung uh, order limit. Eh, hindi ko naman sinubmit yun. Never ko sinubmit yun. That di nyo pinapakita sa akin. Di ba? Truth in Lending Act. Dapat ini dinidisclose sa kliyente yan. Pinapaalam sa kliyente, oh, kung kukunin mo ba yung halagang to na babawasan namin ng halagang five hundred, tapos makukuha mo na lang, eh, uh, five hundred na lang din, tapos babayaran mo sa susunod na linggo sa, kunwari, yun nga sa akin, for uh, six days, papayag ba kayo ng ganon? Sino ba naman loko-loko kukuha ng five hundred, babayaran mo sa six days din. Tapos yung makukuha mo, kalahati na lang, babayaran mo, buo na. May interest pa, tapos sigurado bukas, magte-text na naman ito, maniningil na meron ng tawag doon, penalty. Di ba? Yan sinasabi ko sa inyo na mga kababayan ko, mga kajani, iwasan nyo mangutang dyan sa mga O L A na yan. Ah, tingnan nyo maigi, have due diligence na pag-aralan, research nyo muna kung may mga issue ba yung O L A na yan, kung marami bang mga reklamo, marami bang mga hindi magagandang history yung mga inuutangan natin. Lalo na kung yung mga medyo registra- hindi naman kasi lahat na rehistrado okay eh, di ba? Ilan, ilan lang talaga dyan eh. Bilang na bilang sa daliri mo yung mga matitino dyan. At uh, talagang kilalang kilala, halos dalawa lang talaga. Yung iba medyo okay naman, um, in, mataas lang ang interest, yun lang naman ang problema. Medyo mataas ang interest, mga twenty percent per month, mga ganun. Pero sana makatulong ang video ito, no? Iwas-iwasan nyo na lang, payo ko sa inyo. So, sana makatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.